Luto siya ng kanyang cravings.
Ah, okay.
Ayan.
Kain ka?
Hindi.
Eh. <laughs> Okay.
Masarap to, ate. Lagyan mo ng itlog.
Hindi kasi ako nakain ng talong, long, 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 long.
Toast.
Hello, hello, madlang people! Mabuhay! Welcome back to my channel. Mistisang T'Boli is coming back! At ngayong gabi ay time check pala dito ay 7:35 na ng gabi. At dahil nag-iisip si Tapyador ng kanyang mai-dinner, naisipan niyang ihaw ng talong. At nag-iihaw na siya. Pupuntahan natin siya. Yung talong na inihaw niya.
Ano yan?
Kanyang tinusok-tusok para hindi mamaya puputok.
Ay, tapos
Yan ang cravings niya ngayon. Ang cravings niya for the day is
Tapos magluto ako pa ng hotdog.
talong na inihaw. Kayo, ano ang magandang gawin sa inihaw na talong? Kasi pag sa amin, inihaw na talong tapos gagawing torta. Yung iba naman, inihaw na talong gagawing kilawin. At yung iba naman,
Kinuha ko yung dalawang
I believe I can fly.
yung mga kasamahan ko kanina, ito yung kanilang ulam.
Nagugulat na ako. Kala ko may tawag yung amo na bantay mo si Yusef.
Machubos at saka itong klase ng sardinas na ito. Masarap kasi ito eh.
Hindi lalabas yun, ate. Bakit ka?
Ayan siya, nagluluto siya ng kanyang cravings.
Ah, okay.
Ayan.
Kain ka?
Hindi.
Eh. <laughs> Okay.
Masarap to, ate. Lagyan mo ng itlog.
Hindi kasi ako nakain ng talong, long, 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 long.
Ay. Toast asmat. Okay.
Sino mo?
Paswahe?
Pag dito sa Kuwait, ay sa bansang Arabia, pag ang talong ay inihaw, ginagawa nilang mutabol.
Paswahe? Okay. Tomat maa. Eh.
Hindi ko alam kung tama yung aking pag-pronounce. Ayan.
Eh, at ako lab na mama. Eh.
Nagluto kayo.
I believe I can fly.
At ang aming tagaluto ay nagpe-prepare ng dinner ng mga Mama Kibir. At habang si Tapyador naman ay nagluluto ng kanyang cravings na talong. Hindi ko alam kung paano niya lulutuin yan. Inihaw na talong with torta siguro.
Torta na, torta. Oh, ipiprito ba na may itlog?
Torta. Nandun siya, oh. Ayan siya, oh.
Ito naman yan.
Okay na to, ate?
Oo.
Ayan.
Okay na daw.
Okay na daw siya.
Okay na daw, oy. Lang, ini, ano ko lang on run.
Magbabalat kami ng kanyang cravings.
Okay na yung red?
Ah. Pinagkakasya ko ba?
Ginawa ni Mohammed?
Si Hamud.
Hamod? Ginawa niya?
Ah.
Di ba? Pag sa Pilipinas.
Akala ko nag ano yon, nagbakasyon.
Bumalik na.
I-prepare mo na doon yung ano mo nito. Ako na magbalat.
Nag-ano na pala.
Ay, yung bigas ko pala na saing sana.
Ano? Assalamualaikum. Bakit tatlong plate? O nakita ba ano ate?
Ah.
Bakit tatlong plate? Eh, nakita ko ng soft drinks.
Tapos na ang isa. Tapos na. <laughs> Umuusok-usok. Ala, matigas pa.
Hmm?
Matigas pa.
What pa?
Matanda na pala. Sorry, mali.
Matanda na yan eh.
Wrong, ano, wrong.
Pwede na?
Hmm?
Pwede?
Pwede na.
Nagbabati siya ng kaniyang itlog.
Pwede ko lagyan ng garlic powder, ate.
Ayan na ang kanyang talong. Ng kanyang itlog. Gagawin niyang torta.
Hindi kayo nakaka-appendix to, ate, buto niya.
Nilagyan niya ng kanyang mantika.
Ano pa isunod ko dito?
Ewan ko sa'yo. Nagluto ng kanin para lang kay Miss Tapiador. Ito yung sabaw para sa Mama Kibir.
Takot ako kay madam.
Ayan ang partner sa kanyang sabaw. Croissant. Yan ang kasama ko ay nagpe-prepare siya ng tabula ng isang Mama Kibir. Araw-araw, ay gabi-gabi tabula. Maganda or malaki ang benepisyo sa katawan natin, ang tabula.
I believe I can fly.
Ilagay niya na yung kanyang ano.
Wala, nautot na ako.
Lumabas ka, pumutok ha.
Pasintabi sa kumakain. Nautot si Tapiador.
Hindi pa lumabas, mamaya na.
Dagdagan ng tubig.
Sabaw.
Sabaw.
Because it's a soup!
Ano kayang pagkain yung
Sa niluluto niya. Tortang talong. Sa sabaw ni Mama Kibir.
Weng, weng, weng daw.
Update sa kanin na kanin na niluluto. Bigas pala.
Ilagay mo nga
I believe I can fly.
dito.
Ayan na. Natapos niya na ang kanyang cravings. Ngayon ay hihintayin niya na lang na maluto ang kanin.
Lang, bango.
Siya yung tipong tao na mahilig sa mantika. Yan.
Maganda kasi pag may mantika. Sarap.
Siya lang mag-isang kakain yan.
Kasi hindi ako kumakain ng talong, long, long.
Ito na kaya kainin ko.
Anong pakiramdam mo dahil nakakuha mo yung cravings mo?
Saan na kayo? May masarap. Saan na kayong ano kanina, yung kubos ng amo ko dun sa pinapon ata ni Ate Marites?
Kakain na kami ng aming dinner. Pasta na ay carbonara. Tapos, chamandir na salad. Let us eat.